Marami rin tayong mga nakasabit. May mga bawang na tayo na napakarami kasi mas mabenta rin ito. Ayan, kaya bumili na rin tayo ng maraming bawang. At ito nga guys yung ating mga asin. Ayan. Ito guys ay 150 grams. At ito naman ay 750. Mas mabenta din sa atin itong bagoong. Ayan, kora. Kapag magbibili kayo ng bagoong guys ay piliin nyo yung nasa ibabaw yung patis kaysa yung bagoong niya. Ayan, kasi guys, ayan, at isi-share ko sa inyo ngayon yung ating mga dala-dala dito sa ating rolling. Halos nakukumpleto na naman natin sila kasi meron na naman tayong mga bagong item na binibili. Ayan, kasi yan yung mga hinahanap ng customer natin. At ito nga guys, halos siguro parami na ng parami din yung ating paninda ngayon dahil mas lumalakas yung ating bentahan. Kaya isi-share ko sa inyo guys yung ating mga bagong item na paninda dito sa ating rolling. And guys, kasi nakabili na naman tayo ng asin at mga bagoong natin, pati mga munggo. Ngayon, ang nabibili na natin guys ay sako-sako na munggo. At box naman yung ating bagoong. Tapos meron din tayong mga asin na per kilo na ngayon. At ito nga guys yung ating mga asin. Ayan. Ito guys ay 150 grams. At ito naman ay 750. Ayan. O 3/4 yung kilo ng ating asin. Ayan. Ang bentahan natin dito ay 3.50. Dito naman guys ay 4 pesos yung ating bentahan sa maliliit na asin na to. Ito na naman yung ating puting asukal. Ayan, halos marami yung puting asukal natin. At ito guys, yung munggo natin ay 86 pieces. Ayan. At ito yung ating mga panindang itlog. Halos bumababa na ngayon. Maganda na yung ating bigayan. Ito naman guys yung ating XL. At ito ay bentahan natin 235 pesos ngayong linggong ito. At ayan pa guys, XL. Ito yung large natin guys. Nasa 225 naman yung bigayan natin sa large. At sa medium naman natin ay 210 pesos. Ayan, at ito, marami rin tayong mga nakasabit. May mga bawang na tayo na napakarami kasi mas mabenta rin ito. Ayan, kaya bumili na rin tayo ng maraming bawang. Yung isang bundle na bawang yung binibili na natin ngayon. Hindi na tayo nagpe-per kilo kasi marami tayong kailangan. Katulad nito guys, ang kailangan natin sa isang linggo ay halos nasa 6 na kilo rin na bawang. Kaya bumili na rin tayo ng per bundle niya. Tapos meron na rin tayong mga, ayan, ito yung ating pino. Pero mas mabenta sa atin guys na paminta ay yung crack. Ayan. Kasi marami tayong binabundle niyan sa isang araw o marami tayong nire-repack sa isang linggo. Ang problema, mabilis talaga maubos yung ating crack na paminta kasi ang crack guys ay mabenta sa atin, at dahil sa nagmahal kasi yung kasa, kaya ito na ngayon yung pampalit nila. Kaya naman mas mabenta sa atin tong crack na ito guys. Ayan, ibebenta nila ng piso at mas malaki pa yung tinutubo nila kasi sa kasa ay nasa 2-3 na yung bentahan nila. Ayan, pati yung ating buo guys. Ayan, mabenta rin yung ating buong paminta. Ayan. Tapos yung ating laurel. Sa laurel naman guys ay hindi naman ganun kabenta, pero dagdag ano na rin siya, dagdag paninda na rin natin kasi halos maganda rin naman kasi itong ibenta, magaan lang naman. Ayan. At kung mapapansin nyo guys, ito ay bagoong. Mas mabenta din sa atin itong bagoong. Ayan, kora. Kapag magbibili kayo ng bagoong guys ay piliin nyo yung nasa ibabaw yung patis kaysa yung bagoong niya. Ayan, kasi minsan yung bagoong nasa ibabaw. Pero sabi kasi ng mga customer ko, mas maganda daw itong bagoong na nasa ibabaw yung patis at mas masarap. Ayan. Kasi dati guys, paisa-isang karton lang tayo ng bagoong, pero sa katagalan at dumadami din yung ating customer, ayan, kaya na natin magpaubos ng 3 karton sa isang linggo. Ayan yung ating bagoong guys. At kung mapapansin nyo ay loaded na naman yung ating sasakyan. Araw-araw ganito yung ating sitwasyon. Kaya naman talaga namang marami tayong naibebenta sa isang araw. Ayan, kung mapapansin nyo, punong-puno tayo ng 1.5. At hanggang dito guys ay may mga mantika tayo. Ayan, kasi hindi kasya doon. Kasi sa isang araw natin nakaka 100 plus tayo na bote na nailalabas. At sa ating asukal naman guys, sa wash natin kaya natin makapagpalabas ng isang sako sa isang araw. Ayan, pero sa puti natin guys, halos yung isang sako natin ay isang linggo na natin siyang mapapaubos. Ayan, yung munggo natin guys, ayan, kasi kasusubok lang natin mag isang sako yung 25 kilos na munggo. Kaya hindi ko pa masasabi kung kailan ito mauubos sa atin. Kasi mabenta rin naman itong munggo sa atin. At kahapon nga guys ay nakapagbenta tayo ng 20 pieces lang na munggo. Ayan, kasi yung iba ay meron pa, kaya 20 pieces lang yun na ibenta natin. Ayan, sa wash natin guys. Ayan, nakakailang sako rin tayo sa loob ng isang linggo. Siguro may mga 4 na sako na wash. Diyan talaga tayo makakabawi.
Kasi halos lahat ng customer ko ngayon ay lumipat na sa wash at dati noon puti yung mabenta sa atin, pero nung nagmahal ang puti ng sobra, kaya yun, wash yung mas mabenta sa atin ngayon guys. At ito nga guys yung sinasabi ko sa inyo na kada aalis tayo ay nililista natin kung ilang piraso lahat ng ating mga daladalang paninda. Kasi pag uwi natin, bibilangin natin ulit yan kung ilang piraso ba yung mga naibenta natin. Kasi ngayon guys ay hinihiwalay ko ang mga pera ng bawat item. Ganun yung nagiging diskarte ko ngayon guys. Katulad nga nito, binibilang namin yung nabenta namin sa loob ng isang araw. Ayan guys, yung ating napagbentahan kahapon. Ayan, binibilang namin. At ang total nga ng benta natin kahapon guys ay 13,510. Ayan. At ayan nga guys, na-share ko na naman sa inyo na nakapagdagdag na naman tayo ng mga paninda at palaki ng palaki ngayong ating rolling. Lumiliit yung ating sasakyan para sa ating mga paninda kasi ngayon siksikan na naman sila yung mga paninda natin at kailangan natin bawasan ilan lang ba yung mapapaubos natin sa loob ng isang araw para naman hindi masyadong mabigatan yung ating sasakyan. Kasi ang ginagawa ko ngayon ay naghahanap ako ng mas marami pang customer. Lahat ng mga tindahan ngayon guys ay binihintuan ko para alokan ng ating mga paninda kasi sayang din naman ang isang ikot natin kung uunti lang din yung ating magiging customer. Kaya dinadagdagan din natin yung ating customer guys. Yan yung aking nagiging diskarte sa ngayon para lumaki ng lumaki yung ating rolling. Ayan guys, at isi-share ko sa inyo sa susunod na meron na naman tayong papasukin bagong rota. Ayan, yung ibang bayan para naman makahanap tayo ng ibang customer at hindi sayang yung araw natin na wala tayong kinikita. Ayan guys, maraming salamat!